Dagol, Dagol, lumabas ka dyan! Sino yung babaeng kasama mo?
Dagol, may babae yata yun. Sino ba yung batang babae yun? Sigaw ng sigaw.
Dagol, Dagol, lumabas ka dyan!
Sino ba itong batang to na kumakadabog?
Kausapin mo ako!
Ah! Marios! Ikaw bata ka! Kumakadabog ka ng pinto namin! Ano? Sisirain mo yung pinto namin? Sino ba kailangan mo?
Tami, umalis ka na dito. Di kita talaga gusto. Tami, ginamit lang kita para makalimot ako. Si Kylie lang nalalaman ng mga puso ko. Maluloko ko, Dagol! I hate you!
Kaya anak, puntahan mo yung batang babae na umiiyak at humingi ka ng tawad. Ha?
Sige po, tay, dito na po ako.
Sige.
Dagol? Mahirap, mahirap, mahirap mapogi. Mahirap pa din pogi.
Naku, saya-saya ng anak ko ah. Anak, bakit nasaya mo ngayon?
Tay, si Kylie po, bumalik na po sa puso ko.
Ano ibig mo sabihin, Dagol? Bumalik na yung batang kaibigan mo na si Kylie? Eh, paano naman yung mga batang pinaasa mo? Kinausap mo na ba sila?
Tay, bayaan niyo na sila. Hindi ko naman sila gusto eh. Tay, si Kylie lang po yung nilalaman ng mga puso ko.
Ah, ganun ba, anak? Sige, bahala ka kung saan ka masaya. Basta ako masaya na rin para sa'yo, ha?
Tay, alis na po ako. May date pa kami ni Kylie.
Sige, bahala ka. May pera ka na ba?
Wala pa nga po, tay eh. Tay, bibigyan na po ako.
Eh, wala rin akong pera, anak eh. Bahala ka na dumiskarte sa mga kaibigan mo. Sige na.
Boys, ako na ba lahat?
Opo, Master Pogi. Puna po kayo dito.
Wala pa ba yung ka-date ko?
Oo nga po, Master Pogi. Hintayin niyo na lang po. Padating na po yan.
Master Pogi, ay na po yung ka-date nyo? Kylie, para sa ito.
Salamat, Dagol.
Mga bata, kuha niyo nga akong pagkain.
Sige po, Master Pogi.
Ito na po, Master Pogi. Thank you sa inyo ah. Sige, umalis na kayo. Dito muna kami. Sige, Master Pogi. Kylie, kala ko hindi mo na ako babalikan.
Dagol, pinilit ko kasi si tatay na bumalik dito kasi na-miss kita, gusto ko kita makita.
Kylie, salamat sa'yo ah. Kylie, nagustuhan mo ba yung handa ko sa'yo?
Oo, Dagol, salamat sa'yo ah. Yeye, ang sweet naman nila. Tayo, kailan tayo magde-date?
Ay nako, Kai! Tumigil ka nga! Pag nandito si Irish, si Irish. Pag nandito ako, ako. Salawaan talaga kayo nila Master Pogi.
Tama nga si Yeye, mga babaero kayo, katulad ni Master Pogi. Ako, Jackie, hindi babaero. Kailan tayo magde-date? Ayoko sa'yo, JC, bababaero ka, katulad ni Master Pogi, kaya hindi kita gusto.
Paano ba yan? Ayaw sa inyo makipag-date. Gusto nyo sa akin na lang. Kaya kayong dalawa ng kagandahan ko.
Kylie, thank you pala yung binigay mo sa akin ng oras.
Wala nga naman yung Dagol.
Bango. Ah, bata, lipitin niyo na to. May pupuntahan pa kami nila Kylie.
Sige po, Master Pogi.
Dagol! Kylie, akin na! Sige, pahinga muna tayo. Napapagod na ako.
Sige, Dagol.
Kylie, nawa ko na ba?
Oo, Dagol.
Gusto mo, bili kita palamig.
Sige, Dagol. Bilisan mo lang ah.
Sige. Ay, may palamig dito. Sakto, may bata. Bata, pwede ba magtanong? Saan ba yung bilihan dito ng mga palamig?
Ano bata? Ano ulit sinatanong mo? Huy!
Ay, saan ba may pabilihan dito ng palamig?
Ah, palamig. Diretso ka lang doon. May palamigan na doon.
Ah, ganun ba? Ano pangalan mo?
Ako nga pala si Curie.
Ako pala si Dagol, si Master Pogi. Tagal naman ni Dagol. Hanapin ko na nga si Dagol. Kaganina pa siya wala. Nasaan na kaya si Dagol? Dagol! Dagol! Kaya pala natagalan ka. Nakikipag-aruta ka na naman sa babae. Dagol! Dagol, maglaloko ka! Kylie, mali ka inala!
Dagol, muntikan mo na ako maloko. Babaero ka pala. Makaalis na nga.
O, Kylie, ba't umiiyak ka?
Kylie! Kylie!
Oh, sino ba yon? Si Master Pogi ba yon?
Kylie!
Sige na, pagbuksan mo si Master Pogi.
Kylie! Kylie! Mag-usap tayo! Kylie! Kylie! Mag-usap tayo!
Umalis ka na, Dagol!
Dagol! Ay, manlaloko ka! Kylie! Kylie! Kylie!
Sige na, Kylie, ako nang kakausap kay Master Pogi. O Master Pogi, sige na, umuwi ka muna. Ako na ang bahala sa anak ko. Kasi masama loob sa iyo eh.
Sige, Papa. Sabi mo na lang kay Kylie, hindi ko siya niloko.
O, sige na, Master Pogi, ako na lang ang bahalang kumausap sa anak ko. Ka nga muna rito, Kylie, maupo ka nga muna at kakausapin kita. Ano bang dahilan bakit kayo nag-away ni Master Pogi?
Kasi po, tay, nakita ko po siya may karutan babae. Tama nga po yung sinasabi ng mga kaibigan ko. Pero po siya.
Ano ka ba, Kylie? Tinanong mo ba si Master Pogi kung sino kaharutan niya? Tsaka baka mamaya, kaibigan niya lang pala yun o kaya pinsan.
Hindi po, tay. Wala po siyang kaibigan na ganyan. At wala po siyang pinsan na ganyan. Ang tangos nga po ng ilong niya eh. At maganda pa.
Bakit anak? Maganda ka rin naman ah. Tsaka matangos din naman yung ilong mo. Kaso hindi masyado matangos at hindi ka rin masyado kagandahan.
Tatay naman eh.
Ano ka ba naman anak? Pinapatawa lang kita. Tsaka anak, huwag mo na isipin yung mga ganyang bagay. Masyado pa kay mga bata. Ang isipin niyo muna, yung pag-aaral niyo. Para makatapos kayo sa pag-aaral niyo. Tsaka anak, yung nararamdaman mong yan, puppy love lang yan eh.
Saka marami ka pang mahanap na iba. Mas pogi pa kay Master Pogi. Kaya wag mo na isipin niya si Master Pogi. Tsaka, bakit ba puging-pugi ka kay Master Pogi?
Eh, tay, sobrang pogi kasi niya eh.
Ay, nako. Pag na-inlove nga naman yung anak ko. Halika nga rito, payakap nga ako.